Umabot na sa mahigit 1,000 ang naitalang kaso ng dengue sa Quezon City. Ilan na rin ang naiulat na nasawi dahil dito. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Todo linis na si Eva Horario na taga-Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Winalis ang mga kalat, tinanggal ang mga naipong tubig at itinaob ang mga galon sa paligid. Naglinis din siya sa loob ng bahay. Nababahala kasi si Eva sa pagtaas ng kaso ng dengue sa kanilang lugar, lalo pat 7 ang kanyang anak.
Tanggalin po yung dapat na tanggalin para po hindi po madengue yung mga anak ko.
Sinisiguro rin ni Eva na ligtas ang kanyang pamilya mula sa dengue ngayong papasok na ang tag-ulan.
Every day, maliligo ng 3 times a day. And then, kailangan malinis din yung kapaligiran para hindi makagat ng lamok. And then, kailangan yung suot po nila dapat naka-panjama, mahaba, para hindi po madapuan ng lamok.
Sa datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, simula June 23 hanggang July 6, nasa 138 kaso ng dengue ang naitala. Tumaas ito ng 64% kumpara sa 48 kaso noong nakaraang buwan. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit 1,000 ang kaso ng dengue sa lungsod simula Enero hanggang Hulyo. Pinakamataas ang kaso sa District 2 habang pinakamababa sa District 3. Tatlo na ang naiulat na dengue-related deaths, isa mula sa District 1 habang dalawa sa District 2. Dahil dito, nagsagawa ng dengue case investigation ang QC Epidemiology and Surveillance Division sa ilang barangay sa lungsod na may mataas na kaso ng dengue. Patuloy din ang ginagawang spraying at cleanup drive ng Quezon City Sanitation Division katuwang ang mga barangay. Bukod sa paglilinis, nagsasagawa rin ng dengue awareness lecture. Narito naman ang mga dapat gawin sakaling makaranas ng sintomas ng dengue at para maiwasan ito. Agad magpakonsulta sa pinakamalapit na health facility kung nakaranas ng mataas na lagnat, matinding pananakit ng ulo, pananakit sa likod ng mata, rashes, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, matinding sakit ng tiyan, pagdurugo ng ilong at dugo sa dumi. Pangalawa, regular na suriin at alisin ang mga stagnant na tubig sa mga lalagyan, kagaya ng gulong, timba, drum, paso at alulod para hindi pangitlugan ng mga lamok. At panghuli, panatilihing malinis ang paligid ng bahay. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.